Pinasinungalingan ng COMELEC, particularly po itong si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang umano'y allegation sa kanya ni Congressman Marcoleta na may 49 offshore bank account ito at tinatawag lamang ito na marites umano at walang katotohanan. Ngunit nanindigan po itong si Congressman Marcoleta na ang kanyang hawak na dokumento ay lehitimo. Samantala, itong si George Erwin Garcia ay sinasabi na ito daw ay demolition job laban sa kanya. Ano po yung motibo patungkol sa demolition job laban sa kanya?
Ay lumabas mula kay Sagip Representative Rodante Marcoleta sa isang press con na tumanggap ng suhol ang isang COMELEC official para paboran ang South Korean tech firm na MIRU Systems para sa gagamiting makinarya sa 2025 elections. Ang kumpanya kasi ang napili ng komisyon para maging service provider sa darating na halalan. Pero ang alegasyon ni Marcoleta, diretsahang itinanggi ni Garcia at tinawag ang ulat na marites dahil wala daw silang ginagawang anomalya sa bidding process. Maging ang pagkakaroon nito ng
Alam niyo mga kababayan po natin, ako naniniwala ko ha, na kung wala itong mga dokumentong ito at puro salita lang si Congressman Marcoleta, siguro maniniwala ako na marites lang. Pero marami siyang hawak na dokumento eh. At may mga bank accounts, may mga detalye kung magkano po yung nai-deposit sa umano'y 49 offshore account at iisa lang na tao ang tinutukoy. Alam niyo mga kababayan, hindi po siya pinangalanan actually ni Congressman Marcoleta, itong si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Bagkus, siya mismo ang umamin at sinasabing siya umano ang pinapatamaan at tinutukoy ni Congressman Marcoleta. At kung hindi naman talaga siya guilty, eh, nakita natin masyado siyang defensive mga kababayan po natin. Kaya titingnan po natin kung ano po yung takbo ng investigation ito. Kasi para sa ating lahat mga Pilipino, dapat malinis po ang gaganaping election. At least kung matalo man ang ating sinusuportahan na leader, at least alam po natin na walang anomalya. Pero kung may anomalya, ngayon pa lang po na lumalabas mga kababayan po natin, eh kaduda-duda po yung magiging resulta ng election.
napakaraming offshore accounts ay itinanggi rin ng COMELEC chief.
Yung pong paglalantad niya, hindi under oath, hindi pinanumpaan. Marites. Marites lang na maliwanag na maliwanag. So ngayon, ano po ang dating sa mga kababayan? Baka po kasi may maniwala eh na yung mga accounts na yun nag-i-exist na talagang may issue ng bribery. Wala pong bribery.
Ayun, wala naman daw bribery mga kababayan po natin. Kaya hamon po natin kay George Erwin Garcia, chairman ng COMELEC, patunayan niya po. Ano? At ayan, si Congressman Marcoleta eh handang sagutin naman umano kung ano man ang ipa-file na kaso against sa kanya pagkatapos niya ibulgar itong offshore account. Pero para kay Congressman Marcoleta, wala po siyang pinangalanan at ang tinutukoy niya lang may isang opisyal ng COMELEC.
Napakaayos po ng ginawa namin procurement. Wala nga pong kalaban yung company.
Hindi po ba walang kalaban? Nag-iisa lang nang mag-file ng kanilang sa bid, ng bid sa Comelec.
Baka may ano ito, mga exclusive contract. <laughs> Ganun ba 'yon? <laughs> Kaya walang kalaban.
Dinisqualify pa nga namin eh nung unang round ng bidding at pagkatapos, nung pangalawa, na-correct nila kung ano yung ground ng disqualification. So masisisi ba kami kung iisa lang ang nag-participate?
Bagamat hindi anya pinangalanan ni Marcoleta kung sinong COMELEC official ang tinutukoy nito, ay tiyak daw ni Garcia na siya ang pinatutungkulan nito base sa papel na nakarating sa kanya.
Ako po ay hindi nagulat nung magkaroon ng press conference at inilantad na meron daw pong isang opisyal ng Commission on Elections ang may 49 bank accounts. Hindi po ako nagulat sapagkat ilang araw bago po yung press con, nilalako na po yan sa Senado at sa mababang kapulungan. At sinasabi ko, meron isang miyembro ang siguradong kakagatin yung issue po na iyan. At yun na nga po yung nangyari. 49 bank accounts, siguro kahit foreign ha, offshore bank accounts. Siguro kahit pinakamayamang tao sa Pilipinas, walang ganong kadaming 49 bank accounts. At siyempre, ang sinabi po, isang opisyal ng Commission on Election. Isang opisyal ng Commission on Election. Hindi pinangalanan. Napaka-unfair po yun.
<laughs> Hindi pala pinangalanan eh. Bakit nagre-react ka? So, anong ibig sabihin niya?
Lahat ng commissioners ko na anim, lahat ng senior staff ko ng mga directors, lahat ng empleyado ng COMELEC pwedeng pagbintangan na may 49 na offshore accounts. Ano pong sinabi ko? Ako po ang kanilang sinabi.
So, ano rin pala ito? Kakaiba rin ito, mga kababayan po natin. Eh, bakit mo nga aminin? Eh, unang-una, hindi ka naman direct na inaakusahan, hindi naman ikaw ang pinangalanan, pero inamin mo. So, bakit mo kailangan aminin kung hindi naman ikaw yung direct na pinapangalanan? Tapos sabihin mo na alam mo dahil may natanggap kayong impormasyon na kumakalat na na umano'y itong 49 offshore account na nakapangalan sa iyo.
Sabi, ako po yung kanilang ang nakalagay doon sa white paper na binabasa sapagkat nakakuha po ako ng kopya. Kung ako'y tatahimik, tapos biglang later on ilalabas yung white paper, kahit sa social media, see, guilty si Chairman Garcia kasi tumahimik.
Alam mo, <laughs> tawa ako dito. Alam mo, Chairman George Erwin Garcia, lalong lumalabas ngayon na parang guilty ka. Dahil ikaw mismo ang sumagot, samantala hindi ka naman pinangalanan. Kasi ang tanong dyan, bakit masyado kang defensive sa mga allegation ito, eh particularly itong umano'y bribery, pagtanggap ng bayad mula sa MIRU, eh hindi ka naman pala pinangalanan ni Congressman Marcoleta. Kaya ang sabi ni Congressman Marcoleta, hindi ko pa naman pinapangalanan. Kasi under investigation pa itong documents na ito, bini-verify niya pa. Kaya niya inilabas po sa publiko, nagpa-press con ito dahil nakita niya nga po eh, na napakarami po, 49 offshore account at iisang tao lang ang pinupuntahan ng mga perang na i-deposit mula sa 49 offshore account. So, sino po ba yung tinutukoy po ni Congressman Marcoleta at bakit Ikaw po, Chairman George Erwin Garcia, ang napakabilis mag-react. So dapat hindi muna kayo nag-react ha, habang hindi ka po pinapangalanan muna. Hindi po ba mga kababayan natin? So comment na po kayo ha para sa topic na ito. Maraming salamat.